Hi guys! Magbablog ako ng toys ko. Ito pala, suot-suot ko na. Open na natin. <laughs> Yeah. Oh! Ikaw na mag-open. Can go back and I'll see it. Dan, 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 dan. So, wait lang yung tali niya. Tapos, natin na. Donut. Kita sa ano dito. May cone siya. Ito yung pang sa ice cream din. So, meron tayong ice cream. Ito. Ganito itsura niya. Ito naman yung itsura niya. Tapos, may candy tayo. Ito naman. May candy. Tapos may lollipop. Tapos ano to? Chocolate. Chocolate milk. Tapos ice cream. Tapos, ito. Meron siyang sabitan. Meron siyang ganito. Ganito. And tapos meron tayong sweet candy. Para sa saan kaya to guys? So, ikabit natin. First, ilalagay ko muna dito. Lalagyan ko siya ng sandalan para may ikakabitan. Ito muna yung bili. Ito na guys. Yun. So, makikita niyo ba yung kabit ko? So, mamaya ako ipapakita. So, ito muna.
Tapos itong sweet candy dito. Color green siya. Tapos, ito. Lalagay natin dito. Tapos ito, lalagay natin dito. Tapos itong purple na to, lalagay natin siya dito. So, ito, ikakabit ko siya dito. Tapos, I want Jesus and go back. Tapos, ito na. Lalagay natin siya nito. Tapos ano yung isa? Wait lang. Ito muna. Tapos ito. Tapos ito. Tapos itong dalawang candy. Tapos itong heart na no. Tapos ilalagay natin ito. Kakabit natin. Oh. Ito natin siya ang ayos. Tapos itong chocolate milk dito. Ito. And itong ice cream. Dito. Ito, bakit kasi siya humihiga? Ayan. Tapos dalawang donut. Ito na yung ano dito. Ganun din siya. Tapos ice cream. Purple. Tapos pink. Ito naman. Ito ang alis ko ito. Ang lollipop. Again. Ito natin dito ulit yung lollipop. Uy! Ayaw makabit. So, okay na yung papa-assemble natin. Tada!
This is pretty. Comment down below. So next, let's assemble our burger. First, take this, and this, put in here, put in here, and put some ketchup. Oh, tama. Let's put some cheese and vegetables. And it's done, the burger. Let's eat! Bye-bye. See you next time.